Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong tatuan at kagwapuhan. Walang katapusang kagwapuhan mga idol. So yon, shout out nga pala sa ating client na muling nagbabalik, si Boss Idol MEOX. So you know, so kung nakikita nyo may tattoo siya sa may braso. So sa akin yan mga idol. So ngayon sa bandang ilalim na naman, sa may inner bicep mga idol. So naglagay kami dyan ng numbing cream mga idol kasi siyempre napakasakit dyan na part mga idol, kaya nag-request si Boss Idol MEOX. So yon, at yung design nga pala is request yan ng ating client. At abangan nyo mga idol or tapusin nyo yung video kung makakayanan ba to ni Boss Idol. So yon, at siyempre bago ang lahat, mag shoutout muna tayo sa ating mga solid followers na nagpapa-shoutout. So unahin na natin dito si Jonex Antuna Genobiagon the third. Pa-shoutout sa next vid idol from Magsaysay, Davao del Sur. O shoutout sa lahat ng taga Magsaysay, Davao del Sur, lalo na ni Jonex Antuna Genobiagon the third. At ni Alvarado Raymart. Shout out idol, next video from Bohol. O shout out sa lahat ng taga Bohol, lalo na ni Alvarado Raymart. At ni Jonard Gio. Shout out next video idol from Mandaue City. O shout out sa lahat ng taga Mandaue City, lalo na ni Jonard Gio. So yun lang muna yung ating mga shout out mga idol, kasi nga medyo maikli lang yung ating video. At yun, balik tayo sa ating tatuan mga idol. So yung mga needles na ginamit ko nga pala dito mga idol is tatlong size lang, 3RL, 11RM at saka 17RM. Tapos yung ating voltage dyan is nasa 7.0 mga idol. So yan lang yung ating voltahe mga idol, no? So at dyan na part ay nag-highlights na tayo dyan mga idol. So gamit yung ating 3RL. So medyo nasasaktan na dyan si Boss Idol MEOX. So yun, no? Si Boss, yun nga pa, ulit-ulit tayo, no? Si Idol Boss MEOX. So after ng ano mga idol, after ng 5 hours mga idol, so 5 oras na tatuan mga idol. So ito yung aming final result mga idol. So Papa Jesus yan mga idol. You know, napakaastig. So dapat dadagdagan ko pa yan sa may bandang itaas mga idol, kaso nasasaktan na si idol, kaya sabi niya sa next session na lang daw. So yon, at talaga namang nasatisfy yung ating client at sabi niya babalik pa daw siya para sa ano, sa baba naman daw. So yun, maraming salamat mga idol kung umabot kayo hanggang dito. So don't forget to like, comment, and share. At happy Saturday.